Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong awa ay walang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos, sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos ay sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos ay sa akin ay nagmamahal.